Ang pag-ibig at pagmamalasakit sa kapakanan ng mga kaanib ang lagi na ay nasa puso ng mga lider na inilagay ng Diyos sa unahan ng Iglesia. Sila ay nagpapagal upang ituro ang mga salita ng Diyos at matugunan ang mga pangangailangang espiritual ng mga kaanib upang maiharap ng sakdal sa harap ng Diyos at karapat-dapat sa kaligtasan. Nang ihabilin ng kapatid na Felix Y. Manalo ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa kanyang kahalili, ay walang pinakatampok sa kanyang puso, kundi ang mahalin at ipagmalasakit ang Iglesia hanggang sa wakas. Ito ang tungkuling sinumpaan ng kapatid na Eraño D. Manalo sa harap ng Diyos bilang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo noong Abril twenty-three, mil nobesentos sesenta y tres. Sa taong dos mil nuwebe ay ikaapat na po at anim na taon ng mabiyayang pamamahala ng kapatid na Eraño D. Manalo sa Iglesia ni Cristo. Itinuturing ng mga kaanib sa Iglesia na isang malaking pagpapala ng Diyos na ang Iglesia ay patuloy na nabibiyayaan ng makapangyarihang pamamahala. Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, nakaatang sa kapatid na Eraño Manalo ang tungkulin na pamahalaan ng buong Iglesia sa buong daigdig. Ang Diyos ang nagbangon sa Iglesia ni Cristo sa mga huling araw. Ang Diyos ang pumatnubay at nagpalakas sa kanyang sugo, at ang Diyos din ang patuloy na gumagabay sa pamamahala ng kapatid na Eraño G. Manalo tungo sa pagsalubong sa dakilang araw ng muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon ay ginugunita ng buong Iglesia ang mabiyayang pamamahala ng kapatid na Eraño D. Manalo sa Iglesia ni Cristo. Sa loob ng nagdaang mga taon ay nahayag ang pagsama ng Diyos sa kanyang maraming tagumpay na tinamo ng Iglesia.